Magandang araw po sa lahat. Welcome sa Salita ng Diyos. Sagutin po natin ngayon ang katanungang ano ang layunin ng buhay? Ano nga po ba ang purpose or layunin ng tao sa mundo? Ito po ang sabi ng Salita ng Diyos. Sa Mangangaral chapter twelve verse thirteen, matakot ka sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Napakalinaw po ng sinabi na ang buong katungkulan ng tao ay ang magkaroon ng takot sa Diyos at sundin ang kanyang mga utos. Tayo po ay ginawa ng Diyos at inilagay sa daigdig upang mapapurihan natin siya sa ating buhay. Sa maikli at mabilis na buhay natin dito sa mundo na inihahalin tulad sa hamog, nalilitaw ng sandali at mawawala pagkatapos. Santiago chapter four verse four. At sa maikli at mabilis na panahon na iyan, ay mapaglilingkuran natin ang ating may likha sa pagsunod sa kanyang mga alituntunin na puro mabuti lamang para sa ating lahat na nananampalataya sa Kanya. Katulad ng sinasabi ng mangangaral na si Haring Solomon, na sinubukan na niya lahat ng mga bagay na makakapagbigay ng saya at ligaya sa tao. Ngunit pagkatapos niya siniyasat at maranasan ang lahat ng ito, ito ang sabi niya sa Mangangaral chapter one verse two to three. Napakawalang kabuluhan, napakawalang kabuluhan. Lahat ay walang kabuluhan. Nagpapakapagod ka ng husto sa pagtatrabaho sa mundong ito. Ngunit para saan ba ang mga pagpapapagod na ito? At sa verse fourteen, sabi niya, nakita kong ang lahat ng gawa ng tao sa mundong ito ay walang kabuluhan. Ito ay tulad lang sa paghahabol sa hangin. Ang ibig sabihin po ay parang humahabol sa hangin ang tao na nabubuhay sa puro makamundong bagay lamang ang nasa kanyang isip at mga ginagawa, dahil ang lahat ay mapupunta rin sa wala, dahil lahat ng pinagpaguran ng tao at pinagtuunan niya ng kanyang oras ay mawawala rin sa kanya sa oras na siya ay mamatay na, dahil ang lahat ng mga iyon ay hindi niya madadala sa hukay. Siya ay nagpakapagod lamang sa walang kabuluhan. Kaya totoong napakawalang kabuluhan ang mabuhay sa daigdig ng sandaling panahon at ito ay ubusin ng tao sa mga bagay na walang eternal value. Dahil ang lahat ng kanyang pagpapagod ay hindi nakatuon sa Diyos, kundi sa mga bagay na walang halaga at sa kanyang sarili lamang.
Ngunit kung sinunod niya ang alituntunin ng kanyang may likha, ang lahat ng kanyang pagpapagod ay mayroong tunay na halaga sapagkat sinunod niya ang utos ng Diyos. At siya ay makakatanggap ng pagpapala dito sa lupa at gantimpala sa kabilang buhay. At iyan ay pangako ng ating Diyos. Sinasabi sa unang Korinto chapter two verse nine, hindi pa nakikita ng mata o naririnig ng tainga, ni hindi pa sumasagi sa isip ng tao ang mga inihanda ng Diyos para sa mga umiibig sa Kanya. Amen. Mga kaibigan, hanggang sa muli, ang pagpapala at kapayapaan ni Jesus ay sumainyo. Bye!